Alright. <laughs> Ayan, nandito tayo sa bahay guys. Ayan. Ayan. Ipainit natin yung binili natin na tinapay. Ayan, may butter. Oh, eh? Butter. Lagyan natin ng butter konti. Ayan. Tapos ito yung tinapay na binili natin kanina. Ayan, painit nga natin. Kasi baka mamaya, ano, uh, <clears throat> yeah, ipainit natin yung tinapay. Bago tayo magkape, ayan, kumulo na yung tubig natin. Yeah, ayan. Ibalik natin yung butter sa fridge. Baka matunaw. Ayan, alright. Ipainit na natin. Ayan. Ito na guys. Ayan. Painit natin yung tinapay. Ayan. Yung isa para kay Lola at Lolo. Mamayang ano na lang. Mm-hmm. Alright. Ayan. Init, init pa more. Pulo pao. Ang tawag ditong tinapay na to ay pulo pao. Diba? Init natin guys. Para sure ball. Ayan guys. Ayan, malapit-lapit na. Ayan, kumulo na yung tubig kaya magtimpla tayo ng kape. Ayan guys, eto. Titimpla tayo ng coffee. Para tayo magkape. Gutom na. Kaya, ayan. <coughs> Okay, ate yung isa. Ano ito, mga gamot-gamot ng aso. Nandito. Aray ko, ang init. Mainit pala. Punong-puno na yung tasa. Ay, dahil tayo po yung nauna, piliin natin yung malaki. Sa atin yung malaki. Kay ate yung maliit. At ayan, magkape na tayo bago tayo maglinis. Merienda time. Mm. O, diba? Pulo pa, oh. Mm, bango. Ayan, hanggang dito na lang tayo guys. Ayan, thank you, thank you.